Hi guys! Yeah, nasa labas kami guys today. Kuha kami ng kakakis namin sa school. Say hi, Jess.
Hi.
Yeah. Grabing inita guys. Grabing init guys. Tanghaling tapat. O, diba? Tanghaling tapat guys. Dito kami sa daan. Yan. Sa stoplight. Iya, mapi mo ya, kalas.
ايه في
Yan guys. Stoplight. Yan ang daan papunta ng school. Dima. Yan siya guys. Road trip ko kayo guys. Road trip. Ang daan. Hindi pa masyado traffic. Pero paglabasan na ng estudyante, ayan, traffic na masyado. Ito yung daan papunta ng Batha. Ay, sana all. Ang ganda ng daan kasi mga punong kahoy. Hindi masyado mainit. Yan. Diba? Sa taas. Masyado traffic. Lisa mapiza. So guys, papunta to ng supermarket Pinoy. Tokto yan, Utanin. Yan. Yan ang daan. Road trip ko kayo para malaman nyo ato ang daan papunta ng Batha. Sa
مربع.
Marabba. Yan. So guys. Yan guys, ang daan. Yan.
زين.
Loko-loko to. May matigap, may mawa, ano? Sa ayos ah. Yan. Traffic. Uh, uh. Yan. Grabing traffic kasi dito.
Ito
Ito ay papunta ng Batha. Ang dito naman ay papunta ng school ni Dima. O, diba? Grabing traffic. Tiis araw-araw. Ito yung routine ni Jazz araw-araw, traffic. <laughs> Grabing traffic guys. Ayan. Oo. Dahan-dahan, dahan-dahan. Ayan. Papasok dito. Dito yung school ng anak ko. Pakistan school. Ayan. Dito papasok.
Ito yung ano, ito yung school ni Dima. Yan. Yan, yan ang pintuan. Yan ang eskwelahan niya. Yan ang school. Yan. Yan. Yan ang eskwelahan ni Dima.
وين هي؟ هذه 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 هذه.
Uy, sa bagada.
Kubale regulator عشان يجي لك بارد.
Ay, sana all. <laughs> Mainit sobra. Kahit yung sasakyan guys, grabeng init. Hindi talaga ano. Kahit may aircon pa yung sasakyan, grabeng singaw ng init guys. Ano siya, konti maglamig. Kasi grabeng init guys. Yan. Binuhusan niya ng tubig para maglamig-lamig daw yung makina. Mm. Grabe talaga guys. Parang nasa loob ka ng kawali. Niluluto ba? Yan. Nilagyan niya para daw maglamig konti. Kasi wala pa si Dima eh. Ang basa pa lang ng estudyante. Yan ang eskwelahan niya. Yan, nagkuha ng anak ko dun. Kasi dito sa Saudi guys, ano talaga ang microphone yung tumatawag sa mga bata. Pero pag gusto mong nanay na kunin, alas diyes pa lang, eleven thirty, kunin mo na. Pero pagdating ng alas dose, hindi mo na pwede kunin. Kailangan talaga microphone ang tatawag sa labas. Pero siyempre, lalaki yung kumukuha. Kasi mga lalaki doon yung ano, sa gate. Yan. Pati yung cellphone ko na ginabidyo guys, grabing init. <laughs> Sobrang init. Buong katawan mo nagatubig sa init guys. Grabe. Eh, wala pa, wala pa si Dima, inantay ko pa. Nagatubig yung katawan mo ka sobrang init.